Sa ating bagong episode na naman mga idol, ay ito nga, magbukat na naman tayo ng ating isda dito sa ating amatong mga idol. Oh. Kasama ko nga pala yung pinakagwapo dyan sa gakat, si Jason Oret. Og karon mga idol, ato na pong sugdan bungkag niya atong amatong atong gitapok diri sa ilawom sa dagat mga idol. Oh. Kaya aron makakilala na pud ta aning mga preskong isda ba mga idol ba, kanang dili paliton tas palengke. Basta wa milingaw mga idol, hindi kaya wala kaming ginagawa mga idol, ay dito nga kami sa dagat magpupunta para maghanap ng mga kikilaw mga idol ng mga isda. Meron nga pala kaming import dito mga idol, no, taga Inupakan ni siya. Murag taas ni sa gutong mga idol, nasa mga twenty ka pa moutong bataa. Og shout out ko kay Irene Baguio Urit, oh. Shout out sa imo idol og sa taga Inupakan Malho Leyte.
Klaro?
Og dili na gid maklaro mga idol, no, kay ligdon man nagkaraw-karaw di sa ilaw mga nalubog na gid mga idol. Di na maklaro ni soda pag isda wa pa ba. Ug mahikapan na to ning matungkan ta ning mga langa isda mga idol, ah, impas na din tang kamot ron. Og diri dapit mga idol, nanood na gid mga isda no, nandod day kilaw non mga idol. Ug atong silihon ta atong bulsa dito sa tumoy nanag giso siya mga idol. Lagi lagi.
Naghan tayo.
Lami kay kinilaw na ron.
Dura sa linggar?
Wala madungag kay way suglod bay.
Ha?
Oy mara.
Ano para sa ito na?
Ha? Payo gidungag to.
Ah, nara.
Ah,
Ay, bato, lagi bato ta.
ito ma.
Madin daghan.
Dahil bato na.
Aw, ho, daghan.
Dahil na.
Tagay si parehaning gamay.
Mhm.
Eh, mo kuan ko no.
Mm, tara.
Tuwad si si Jay nagdungag bitaw.
Kilaw ja. Aja goag.
Hmm.
Na, tagay.
Aduh sila gamay gud. Sila ra ila.
Okay. Ganahan ka tapi ado na isagol.
Kagang kuliray. Adyo. Tamat.
<laughs> Ataro tawada.
Luto na.
Sagol mo yung kagwang. Ila pa ka pre? Ah, naraw. Daghan. <laughs> Ano punya kabidyan mo?
Hindi pa gar, dahil luan.
So guys, tak naman yung uban, itamakan dulu do.
Tambak na. Ato libahon ng usikas da.
Hmm.
Nanaw mi adaghan isuod dito.
Bila guys malho.
Bulingit.
Bila chicks boy malho sa una guys. Hmm. Gari empir.
Si Bilin ko na ni.
Gingnan lang ko na des kan ba atikol.
Kini mo ni pinaka pugis gakat. <laughs>
Nantang.
Aray. Kakilaw nin taga malho ron. <laughs> Ida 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 yo.
Dayo sa tayo, dayo taron.
Hmm. <laughs> Arura. Huh. Okay, sige na mo palit ya. Palit na mo kay tag kuwan ng kilo, tag two hundred ang kilo.
Forenta.
<laughs> Hmm, nabi saging. Kalami.
One year naman ko diri bakasyon sa Manila.
Gawang kuwa atong naong anay.
Pangadto, single. Pag uli, single lang yapon.
<laughs> Single gyapon.
Eh, ura. Wara sa kana.
Sili nilo kare.
Sili lami mo na nga. Gi.
Hmm.
Tara.
Angon pong gaho.
Ahang tang imo?
Hmm.
Oh, kana. Madyo na lang ganing magsinagutsot ng agi ba.
Sinagutsot. Di ba sinagutsot may managhoy.
Naghoy ba, naghoy. Ah, ah. Sana all.
Yaan. Opod Domingo.
Kilaw ta guys. Ah, saging.
Yun lang ka.
Hmm,
Pero sayang kumano na to hikta na si mo sa kadyan diha.
Mhm. <laughs>
Wala mahikot eh. Nga sa Basko. Nay motor dumat.
Ah, dara. <clears throat> First bite sa taga Malho. Uy, sana all.
Ya.
Tagay pa mo yung abot ito, Domingo.
Ligid. Ligid wa buok.
Ah, pare, halagi dito na ligid.
Patungon.
Dong San Pedro, ah, San Juan mo to. Mm. <laughs> Ko di mo kali laib sakit mo sakit mo tiil hubag.
Lagi no, sigurado sa pananglitan ng ligid.
Oto na mo, ingsuod mas ligid di gi. Di gi videohan. <laughs> Arsa arsa hanil. Pag-arsa kay gawas man di buhi nagbalik.
Dako na ba?
Abi dog, abi dog maor to usay ko na isuod. Karon pag-arsa Jason kay kurata ba Jason kay pag-arsa diha na boy. Diha ba yung goho, goho man po yung goho. <laughs> Arang kuratay. Ang kuratay Jason ya diha atay na.
Lami og pikas takban.
Hmm.
Para in arsa.
Adto sa bikas.
Hmm. Hmm. Nigdahik ba?
Duha ko palangita na kuha to.
Palubgandaan og pukot.
Hmm.
Madyo. Madyo lagi niya mudmod, libre kinilaw. Ang bakong sili.
Masabadloy.
Ya.
Na.
Igo naman nakasubak ko sa.
Good.
Mukhang suka ang kabloy ah. Ha, bloy ano.